Yes, hello, hello guys. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Annie Cipcon. Welcome sa aking vlog ngayon. No, so ngayon po, pag-usapan natin itong si Bong Go. Hala, Bong Go. Ayan, pag-usapan natin si Bong Go. Dahil itong si Bong Go, nakaturo ngayon ang kamay ng batas sa iyo, Bong Go, ngayon. Ikaw ang nasa ano ngayon, nasa limelight. Ikaw ang nasa hot seat ngayon, Bong Go. So, tigil-tigilan mo na ang pagdadrama mo, Bong Go, dahil hindi kami naniniwala sa'yo. Okay? Since binata ka pa, sabi mo, mga 20 plus ka pa lang, ay kasama mo na si Digong. So, hindi kami naniniwala na malinis ka. Alright? At eto nga po ang balita. Iimbestigahan na ngayon si Bong Go. No? So, yan ang pinakahihintay namin na mangyari. Alright? Dahil nga ang CLTG ay itinatanggi niya ito samantalang pangalan niya ito. Hindi pa raw siya pinapanganak ay may CLTG na. So, ang CLTG po ay stands for Christopher Lawrence Go. Yung ano, CLT, Tesoro Go. Yan. So, yan ang ano na yan, abbreviation na yan ng CLTG. Yan ang meaning niyan. Christopher Lawrence. So, sa pangalan niya talaga yan. Kaya, kung sasabihin mo, diyan pa lang, sa CLTG Builders na yan, corporation na yan, kung itinatanggi mo na hindi ka pa pinapanganak ay meron ng CLTG Group, hindi kami naniniwala. Diyan pa lang huling-huli ka na. Ha? Huling-huli ka na, Bong Go. Kaya wag na wag ka nang magsisinungaling, hindi na sa amin yan na bumibenta. Alright? Yung Malasakit Center nga lang eh. Na talaga ang mga tao ay nagoyo mo. Na sa'yo yan, ha? Sa'yo yan. Hindi yan sa'yo. Ah, umano ka lang, umentra ka lang dyan eh. Umepal ka lang dyan sa Malasakit na yan eh. Iniba nyo lang yan eh. Iniba nyo lang ang pangalan ng Malasakit Center na yan eh. Alright? Part yan. Yan po ay isang part ng DSWD. At ginawa niya lang Malasakit. At ang alam namin dyan ay pinondohan ni Digong ng napakalaki para sa'yo. Love na love ka ni Digong, di ba? So, anong inaano mo? Anong nirereklamo-reklamo mo? Halatang halata ka, Bong Go. Alright? So, pakinggan natin ito. Ito po ay ayon dito sa balita ng Isang radyo, no? So, sabi dito, Ombudsman inatasan na ang DPWH na imbestigahan ang koneksyon ng CLTG Builders at mag-asawang Discaya. So, yan din, isa rin yan, hindi kami naniniwala na hindi nyo ka-connect, hindi connection ang mga Discaya sa'yo. Ha? Samantalang ang mga Discaya ay all over the Philippines na mayagpag. Okay? At may nakita dyan sa inyo, sa isang project ng CLTG na mga Discaya ang gumawa. Tapos sasabihin mo, hindi mo kilala ang mga Discaya. Tanggi pa more, Bong Go. Hindi na yan uubra, Bong Go. Tanggi pa more. Ngayon, alam mo kung bakit ikaw ang pinakakanang kamay ni Digong at ikaw ang magsasuffer ngayon naman. Ganun yun eh. Pag ang isang puno ay na ano na, na tapyas na, syempre kasama rin ang sanga niyan. Alright? At ikaw yung sanga nun. Ha? Kaya asahan mo na yung Bong Go. At sabihin mo pa na ipagdasal niyo ko, ha? Bakit ka ipagdadasal, Bong Go? Talaga nga, ine-expect mo na napakarami mong supporters. Sabagay, marami nga namang DDS. 200, no? Ine-expect mo na napakarami mong supporters, no? At ipagdadasal ka. Eh kaso ang mga DDS, paano yan magdadasal? Kanino magdadasal? Sa impyerno? Sa demonyo magdadasal? Oh, di ba? Di ba minura ng iyong tatay ang Diyos? Paano magdadasal yan? So, tapusin na natin to. So, ayon dito, ay inatasan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang Department of Public Works and Highways na imbestigahan ang posibleng koneksyon ng CLTG Builders at ang mag-asawang Pacifico, Curly at Sara Discaya. Kinumpirma yan ni DPWH sa Secretary Vince Dizon. Okay? Base kasi sa pahayag ni Remulla, tila ba ay pinoprotektahan ng mag-asawa ang naturang construction company. Di ba? Pinoprotektahan ng mag-asawa, halata naman eh. Dahil sabi nga niya, magte-tell all, tapos eh, umatras, te-tell all, umatras. So ngayon naman po, ang balita ay makikipagtulungan na naman. Alright? So, alam nyo, Kahit na hindi makipagtulungan ang Discaya, gagawa pa rin ang tadhana ng paraan para mabuking kayo, mga Duterte supporters na nangurakot nung time ni Duterte. Alright? Gagawa ang tadhana para makulong kayo, mapanagot kayo. Ah, agree ba kayo or agree kayo? Oh. Okay, so ayon sa kalihim, simula ngayong araw, ngayong araw ha, October 17, simula ngayong araw ay titingnan na rin nila ang mga dokumento na may kaugnayan sa mga kumpanya. Ala, lagot! Ala, titingnan ang mga dokumento, lagot! Oh, Bong Go, ha? Tama na yung pagsisinungaling, tama na yung pag aarte mo, pagdrama-rama mo sa publiko na kung ano-ano sinasabi mo, syempre, tangging kamatayan ka dyan. Pero hindi na kami naniniwala sa'yo, lalong-lalo na kaming mga loyalist. Alright? Ang daming nakakonect na sa inyo, mga DDS. Okay? Sa kanyang mga kumpanya. Anya, bibisitahin din nila ang mismong mga proyekto ng CLTG Builders upang suriin kung ito ay maayos na naitayo. O, pati yung mga projects nyo, susuriin na rin. O, wala na kayong kawala ngayon. Ano na, huli na, huli na ang gagawin nyo ngayon na baka gusto nyo ayusin pa yung mga project nyo, pero huling-huli na ngayon, ha? Hindi nyo na yan maayos, okay? Kahit ayusin nyo yan, mahahalata pa rin kung kailan nyo yan inayos, kung isang linggo nyo yung inayos, mahahalata pa rin yan, Bong Go. At sasabihin mo pa, oh, kahit kamag-anak ko yan, imbestigahan nyo. Wala akong pakialam kung kamag-anak ko yan. Kung pwede lang magpalit ng kamag-anak, hindi mo kami mauulol, Bong Go. Ah, itatakwil mo ang kamag-anak mo nang dahil lang sa kayamanan? Ha? Itatakwil mo? Ililigtas mo yung sarili mo, samantalang tatay mo at mga kapatid mo yung magdudusa? Ah? Ililigtas mo yung sarili mo? Ganyan ka ba kalupit? Hindi mo dadamayan yun samantalang ikaw ang nagdala sa kanila. Ah? 20 years old ka pa lang above na kay Digong ka na. So it means meron ka ng power. Alright? Kaya kayang-kaya mong dalahin ang pamilya mo sa karangyaan. Tapos ngayon, itatatwa mo sila. Ha? Galing mo. Para ka rin si Judas. Okay? So, dagdag ni Dizon na ang mga proyekto ng CLTG Builders mula taong 2016 ang sisimulan <laughs> nilang silipin. Hay, nako.
Dahil base na rin ito sa isiniwalat ng mag-asawa sa Senate Blue Ribbon Committee na lumaki ang negosyo nila magmula 2016. O ha? Wala na kayo diyang maidadahilan kasi nga sinabi ng mga Discaya na lumaki ang mga negosyo nila at naging mayaman sila, lumago, naging parang mall ang bahay nila, dumami yung mga sasakyan nila noong 2016. Nung time ni Digong, kaya yun ang uumpisahang sisilipin. Alright? So, ang CLTG Builders ay isang construction company na may kaugnayan sa ama ni Senator Bong Go. O, di ba? Ayan, o. Ayan na, o. Okay? So, binasa ko lang po ito, ha. Ayon to sa isang radyo. Dyaryo at radyo. Kaya, Bong Go, hindi mo na kami mapapaniwala. Tumulong-tulong ka nga nun, malamang sa malamang dapat lang na tumulong ka dahil ikaw ay nanunungkulan sa bayan, nanunungkulan sa bansa, isa kang senator. Alright? Pero meron ka palang agenda, meron ka palang ginawang kabulastugan. Alright? Kaya dapat managot ka. Hayaan natin ang hustisya ang manaig dito. Alright? Huwag ka nang magdrama, may pa press con, press con ka pa. Ah, tapos puro kadramahan lang naman ang mga sinasabi mo doon. Huwag kami, Bong Go. Huwag kami. Kaya maghanda-handa ka na. Alright? So, matindi ang iyong pagdadaanan ngayon. May ICC ka pa. Tandaan mo. Matindi ang iyong kinapitan. Isang apoy na hindi namamatay. Ayan. So, yan lang po. At maganda magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pakikinig. God bless you all, guys. At mabuhay ang ating PBBM.